Kasi lumalabas na ito ngayon, so I'll also file a resolution to that effect.
And yung pagkakaroon ng hearing, the Committee on Banks will lead it.
Yes.
Tama.
Committee on Banks and Financial Institutions.
And you will file a reso by next week.
Yes. Dapat papuntahin dito ang SSS at panagutin. At explain kung bakit may utang sa kanila yung, I would assume, mga ano yan, mga establishmento yan. At hindi nila kinokolekta. At lumobo ito eh. No? So ano ang gagawin nila para makolekta yan? Ano ang ginawa na nila para makolekta yan? At anong remedy? No? Dahil <clears throat> tama si Sally, yung mga hindi nagbabayad, pinapakawala mo lang. Ang pinapaparusahan ngayon, yung mga nagbabayad, yung mga masisipag mag-remit. No? So, hindi patas yung ganyan na pangyayari.
Yung oversight po na yun, pwede na po silang ipatawag anytime or mag-launch po ng separate Senate probe on this? May reso?
Yeah, pwedeng i-launch yan anytime ng Committee on Banks and Financial Institutions. At ako rin, I'll talk to the Committee on Banks para tignan itong anggulo. Baka kailangan talaga magkaroon ng oversight na. Dahil nga, we have to look at it holistically, hindi lang yung pagtaas ng premium and then para magbigay ng dagdag benepisyo, but tignan rin natin yung mga kakulangan nila at hindi na ginagawa ng management, katulad ng pagkokolekta ng utang. Isa rin na dapat tingnan dyan yung investments, no? <clears throat> In theory kasi pag ang pension, pag nagbigay ka, yung investment na binigay mo o yung pera na binigay mo, ilalagay sa investment para yung investment ang kikita at siya rin ang magbabayad ng iba pang mga benepisyo. Kaya self-sustaining ang tawag dyan, no? Para sa akin, that is the debate or that is the sticking point. Dahil gusto mo magtaas ng contribution para makakolekta ka ng 51 billion pesos para magamit mo sa iba't ibang programa. Pero ang utang sa'yo ay 93 billion pesos. No? So in other words, kung pag makokolekta mo yung utang mo, hindi mo na kailangan magtaas ng contributions. So para sa akin, this is a management problem. Dahil in any organization, importante kolektahin mo yung utang mo. Kung kailangan ka magdemanda, magdemanda ka. Kung kailangan mong dalhin siya sa korte, dalhin mo siya sa korte para lang mabayaran ka. Dahil kung hindi ka mababayaran, hindi mo naman pwede ipasa ito sa pagtataas ng contribution. Kung problema mo ay management mo, hindi mo pwede ito ipasa sa pagtataas ng contribution. Yung pag hindi mo pagkokolekta ng utang, problema ng management yan eh. Baka mabagal yung management. Baka hindi kumikilos yung management. Pero management problem yan. Now, pinapasa mo ngayon sa tao itong management problem mo. Yun ang para sa akin ay that is the concern, no, that I have because ang first order of business is kolektahin mo yung 93 billion. No? Dahil pag kinolekta mo yung 93 billion, hindi mo na kailangan magtaas ng premiums.